Hello, hello cravings! Nagka-crave din ba kayo sa kakanin? Katulad ko, sobra talaga akong nagka-crave kaya gagawa na lang tayo ng ating kakanin na talaga namang solve na solve sa sarap. Gagamit tayo dito ng kamote para sa ating mga fillings. Hihiwain natin ng maliliit at ating pakukuluan ito hanggang sa lumambot. Pag malambot na yung kamote natin, i-drain lang natin at palamigin. At lalagyan natin ito ng condensed milk. Kung wala pong condensed milk, pwede ang powdered milk. Mash lang natin lahat at halu-haluin. Actually, madami po itong ginawa ko kaya pwede po kayong gumamit ng maliit na kamote lamang. Gagamit tayo dito ng glutinous rice powder, 3 cups, at saka maglalagay tayo ng asukal. Lalagyan natin ito ng tubig paunti-unti, tapos hahaluin ulit natin, tapos tubig ulit hanggang makuha natin yung gusto nating consistency katulad nito. Kapag ganito na yung ating galapong, pwede na natin itong bilog-bilugin. Hindi ko na po yan tinimbang, ano po, kumbaga tansya-tansya lang po tayo yung ganyang kalalaki. Tapos ipipress po natin yan or palalapadin katulad niyan. Lalagyan natin ng cheddar cheese, ng kamote filling, at lalagyan ulit natin ng galapong. Pagyayakapin lang natin silang dalawa, talagang tiyaga-tiyaga lang at kailangan natin ng effort dyan. Tapos ipiprito natin to sa konting mantika. Kung gusto niyo naman madaming mantika para mas mabilis maluto, okay lang yon. 3 minutes on each side. Dapat mahina lang po ang ating mga apoy. Kailangan po nating bantayan at bali-baliktarin para hindi po masunog ang ating niluluto. Then dun sa mga natitira pa, same process lang din ang pagluluto na ating gagawin. At lalagyan pa natin to ng extra condensed milk sa ibabaw. Ay sus, napakasarap. Pwede nyo din yung lagyan ng toasted sesame seeds para mas bongga. Pero ito okay na. Pwedeng pwede itong pang negosyo kung gusto nyo lang naman. Ay grabe, napakasarap nito. Lasa siyang piniritong tikoy. Ganun ang lasa niya. Tapos medyo maalat-alat sa loob dahil meron tayong cheese. At saka medyo may pagka-creamy dahil sa ating kamote. Sana ay matry nyo, craving. Salamat!